Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Narito po ang ating pag-uusapan ngayon base sa mga balita na dapat nating malaman. Tumaas nga ho, tumataas pa rin ang bilang ng mga nagkakaroon ng dengue sa bansa ngayong taon. At ayon sa Department of Health, tumaas ng 40% ang dengue cases mula lamang nitong unang araw ng Pebrero. Sa buong 2025 naman, pumalo na sa mahigit 28,000 ang bilang ng mga kaso ng dengue. Mas mataas yan kung ikukumpara sa naitala noong 2024 or last year. Sa kabila nito, bumaba naman ang case fatality rate sa dengue o bilang ng mga namamatay dahil sa sakit. Dahil dyan, nagpaalala ho ang Department of Health o DOH sa publiko magpakonsulta ng maaga kung nakakaranas ng sintomas ng dengue, katulad ng lagnat, pananakit ng ulo at katawan, pagsusuka at pagkakaroon ng rashes sa katawan. Nagdeklara na nga rin ng dengue outbreak una ang Quezon City dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue ngayong taon. Sa ulat ng City Epidemiology and Surveillance Division mula January 1 hanggang February 14 pa lang, halos nasa 1,800 na ang kaso ng dengue sa nasabing lungsod. 200% na ho itong mas mataas kung ikukumpara sa naitala noong 2024. Gayon din, isa pa sa nagtulak ng pagdedeklara ng outbreak ay yung pag-akyat sa bilang ng mga nasasawi sa Quezon City dahil sa dengue na ngayon ay nasa 10 na o mahigit pa. Kaugnay ho niyan ay lumalabas sa datos na karamihan sa mga naiulat na kaso ay mga bata. 58% ng mga kaso may edad 11 o may edad 5 hanggang 17 taong gulang. 44% ang edad ay nasa 10 taong gulang at 8 ang nasawi na menor de edad. Bunsod ng deklarasyon ay magbubukas na hanggang weekends ang lahat ng health centers sa lungsod at maglalagay na din ng express lanes para sa mga nakakaramdam ng sintomas ng sakit na dengue. Bukod ho dyan sa Quezon City, 8 pa na local government units ang nakitaan ng Department of Health ng pagtaas ng kaso ng dengue. Ang mga ito ay matatagpuan sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon o Region 4A. Ayon kay Assistant Secretary Albert Domingo, spokesperson ng DOH, inaasahan na magdedeklara din ng dengue outbreak ang 8 pang LGUs kasunod ng Quezon City matapos makapagtala ng mahigit sa 1,700 kaso sa unang 2 buwan pa lang ng 2025. Hindi pa nga po tapos ang February, ano? Sa nasabing bilang, 10 nang nasawi kabilang ang 8 menor de edad.
Sinabi ni Asec Domingo na nakikipag-ugnayan ang DOH sa mga apektadong LGU para mabigyan ng solusyon ang tumataas na kaso ng dengue sa kanilang mga lugar.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
At dahil nga po yan ang ayaw nating mangyari na magdeklara ng dengue outbreak ang iba pang mga lugar kasi ibig sabihin nun hindi mapigilan yung pagtaas ng mga nagkakaroon ng sakit na ito. Tayo ay nag-imbita ng chairman ng Public Health Unit ng Ospital ng Maynila. Siya rin po ay isang infectious disease specialist at chairman ngayon ng Dengue Advocacy ng Philippine Academy of Family Physicians. Bising-busy ngayon si Dr. Rey Salinel Jr. Magandang hapon sa iyo, Doc.
Magandang hapon, magandang hapon po sa inyo lahat. Andito po tayo para maghatid po ng impormasyon tungkol po sa mga kailangan niyong malaman tungkol sa dengue sa mga panahon na ito.
Oo, kasi baka ang akala nila, oh, sa Quezon City lang naman pala yung dengue outbreak, hindi nagko-concern yan ng buong Pilipinas. Pero Doc, it's of, kumbaga ayaw nating sabihin national emergency, national concern na dapat tayong mag-ingat buong Pilipinas, Doc.
Oo, lamok yan eh. Oo, <laughs> lamok po yan.
Lamok naman sa buong bansa.
Lamok po yan at napakabilis po mangitlog at manganak po itong mga lamok na ito at ito ay lumilipad. Kaya po ito ay nabibitbit nga kung saang-saang lupalop eh ng Pilipinas, no? Kaya po yung iba po na wala pong dengue, eh, biglang nagkakaroon. Kasi po syempre, nagta-travel yung mga tao, di ba? So, yan din yung isa sa mga reason probably kung bakit tumataas po ang bilang po ng ating pong dengue. Kasi po parang yung paniniwala nila na hindi ito nakamamatay o hindi po ito delikado. Kaya po parang walang papetiks-petiks na yung mga tao, yung mga simple lang, parang hindi na sinusunod kung ano yung mga programa ng ating pong Departamento ng Kalusugan.
Simple lang. Oo. Pero itong dengue, hindi na bagong sakit ito sa Pilipinas, Doc, di ba?
Naku, hindi na ho bago ang dengue. Hindi pa ho tayo sinisilang, may dengue na po. Ang dami na po nangyari po mga outbreak na kung saan marami na pong kaso po ng mga dengue po. Hindi lamang po sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. No, napakarami po mga dengue po na nangyayari po sa mga panahon ng mga tag-ulan, tiglamig na rin po sa panahon na ito. Kaya po paulit-ulit na nga lang talaga ang Departamento ng Kalusugan eh, kung paano yung gagawin natin. Alam ko hanggang ngayon, no, sinasabi natin yung 4S. No, dati na yan eh. Dati, kung merong 3 o'clock prayer, merong 4 o'clock na 4O habit, no, na kung saan po yung 4S, di ba?
Habit.
Yung ating pong search and destroy na tinatawag po natin. Alamin natin kung ano yung mga lugar sa ating pong community, sa ating bahay po na pwedeng pamugaran po ng lamok. At yan po'y tanggalin po natin, di ba? Seek early consultation. Sabi mo nga kanina, kinakailangan talaga maagapan. Pag ikaw po ay may sinat, sinat, sinat pa nga lang, lagnat po. Yan, kinakailangan po magpunta na po sa pinakamalapit pong doktor or family physician para po ma-examine kayong mabuti. Ano pa ba? Self-protection.
Kayo na po mismo ang gumawa ng paraan para po balutin yung ating pong katawan.
Mga sarili.
Kasi po, the more naka-expose yung mga skin po natin, marami pong pwedeng kagatan yung mga lamok po. Number 4, yung 4S po, eh yung nga po, yung pong sa fogging, no?
Okay.
Pahintulutan po natin yung pong mga fogging po, yung mga paggamit po ng mga insecticide po na natutulong po para po mamatay po itong mga lamok.
Spraying and fogging, ganun. So ito, Doc, ino-observe naman natin pero hindi yata on a regular basis eh, no?
Oo, alam mo naman ng Pinoy, di ba? Kung saan lang po talaga pumutok, saka lang po tatakbo po yan, yung mga ganun tipo.
<laughs>
Pero kaya po, somehow, parang nagiging complacent yung mga kababayan po natin. Naakala siguro din nila na pagkatapos lang ng tag-ulan, nangyayari ito pong pagtaas po ng bilang ng dengue. Pero nakita niyo naman po ha, ngayon, kaya nga nagtataka po ang Department of Health, bakit biglang dumami ang kaso ng dengue.
January, February.
Samantalang, hindi pa naman tag-ulan na. I mean, dapat mga June, July, magtitingin tayo sa mga bandang August, September, diyan talaga tataas yan. Pero January, February pa lang, 40%, nabanggit mo na kanina, 40% na tumaas po ang bilang po ng kaso po ng dengue sa Kamaynilaan kumpara ito nung last year, di ba? So, nakababahala po yun. Talaga po napakalaki po ng impluwensya ng climate change, no?
Oo, no?
At hindi lamang po yan, syempre, I mean, alam mo, yung density of the population, no? Kaya siguro mataas ang Quezon City dahil alam naman po natin isa yan sa pinakamaraming tao, no, sa NCR, okay?
Okay. Tapos yung mga sunod na, Calabarzon, yan yung mga Cavite, Laguna, di ba?
Oo, ayan, opo. 'Di ba? Sila naman kasi siguro ito rin kasi yung mga tao din, no, alam mo yung karamihan kasi ng mga kababayan natin yan nagtatrabaho sa Maynila.
Ayan. Tapos pag uuwi, yan na, Calabarzon.
Pumupunta sa Maynila, nagta-travel. 'Di ba nagta-travel sila yung mga ganun tipo. Not to mention the fact also, syempre yung mga pananamit nga po natin, baka mamaya po nakakaligtaan natin proteksyonan yung ating pong sarili. Ano lang yan, kasi nabasa ako ng ulan kaya ako nilalagnat.
Okay.
Yung mga ganun tipo. So, marami pong mga, industrialization, marami na po kasi mga ginagawa ngayon kung ano-ano mga establishmento, marami pong mga nakaimbak na tubig, marami pong mga maruruming lugar, marami pong hindi po nalilinis, kaya po marami pong pinamumugaran din po yung mga lamok.
Oo. Pero Dok, ang sakit na dengue, hindi siya per se nakakahawa na halimbawa may dengue ka. Dinalaw kita, mahahawa ako, hindi ganon.
Hindi po ganon. Sabi ko nga po, lamok po, babaeng Aedes aegypti. Babaeng lamok. Pero hindi mo alam sa mga lamok, babae ba to, lalaki ba to?
Kaya nga eh.
Hindi ba, hindi natin alam, Aedes aegypti ba to?
<laughs> Oo.
Kasi marami pong mga sakit din pong bitbit ang mga lamok, no? Iba rin po ang nagdadala po ng malaria. Di ba? Yung mga ganun tipo. So, marami po talaga. Now, hindi po ito nakakahawa. Ang problema lang po, pag isa po sa loob ng bahay po ninyo ay nag-positibo sa dengue po, yung lamok na kumagat dyan at kinagat po yung kasama, in a matter of few days, susunod na po yan.
Ganun po yung pagkahawa, hindi po yung kahit na isang taon mong kayakap yan, no? Pero walang kumakagat na lamok, hindi ka mahahawa dyan.
Mm.
Okay?
Oo.
So, yun po gusto nating sabihin sa ating po mga kababayan.
Mm. Kaya sa mga magkakaklase, parang sabihin, 5 na silang nagka-dengue sa klase nila kasi baka yung nangangagat na lamok nandun sa classroom nila o sa school.
Oh, kasi, oo, nandun lang siya. Nandun lang siya. O kaya nga, di ba may isang eskwelahan po in-encourage na yung mga estudyante po ay magsuot po ng mahahabang medyas. Di ba?
Yan. Mm.
Mahabang, yung isang LGU, 5 lamok, piso.
Meron nga, meron nga akong news item na hawak dun eh.
Ano? <laughs> 5 lamok, piso. Di ba? Yung parang gano'n, limang kiti-kiti or limang lamok, piso. Di ba? Gumagawa na po lahat ng paraan ng mga LGU po para tulungan po talaga na somehow ma-eradicate. Number 2, mapababa yung kaso po ng dengue po sa buong Kamaynilaan, sa buong pong NCR. Noon pa man din, noon, naalala ko noon, nagbigay ng panukala po ang mga eskwelahan na kung maaari po yung mga, like yung mga kinder, nursery, grade 1 po, parang nakapantulog. Alam mo yon, long sleeve, tapos parang nakapajama na mahaba.
Long sleeves.
Kasi nga po habang lumalaki po ang body spaces or body surface area natin nakakagatan, nakasando ka lang, nakashort ka lang.
Mm. Naka-expose kasi.
Oh, yes, opo.
Mm.
Maraming kakagatin. Kakagatan po yung lamok natin.
Oo.
So, pag ikaw po ay positive po sa dengue at kumagat po yung lamok na yan, bibitbitin niya po yan sa kanya pong midgut, sa kanya pong tiyan, magmumultiply yan, lilipat po sa ibang tao, kakagatin yon, nailipat na sa isang tao. No? Ganun po ang pagdami po ng dengue sa panahon na ito.
Kaya yung mga lamok, sila dapat yung ma-eradicate natin, Doc, no?
Yan. Opo, yan talaga po kinakailangan po natin.
Oo.
Saan ba nabubuhay? Saan ba namamalagi yung mga lamok na yan? Sa mga lugar po na mahalumigmig, medyo malamig-lamig ng konti, medyo stagnant water. Ayaw po niya ng mga tubig ng burak. Ayaw niya na masyado marumi. Gusto niya medyo na stagnant lang. Okay? Yung pong mga tubig sa alulod, tubig po sa gutter, tubig po sa mga drum sa likod ng bahay po ninyo, tubig po sa mga spare tire, no, lalo sa mga talyer po, yung mga ganyan tipo, defrost pan sa ilalim ng refrigerator po ninyo, aquarium sa loob ng bahay, yung po mga malalaking ornamental plants, okay, na kung saan marami po naiiwan tubig dyan. Dyan po gusto mabuhay po ng mga lamok, mangingitlog dyan, life cycle, kiti-kiti, ganyan, sila na yung susunod ng mga lamok, di ba? So, kung bakit sa loob ng bahay din talaga, dumadami din yung kaso ng dengue kasi nga po yung lamok po, paikot-ikot na lang dyan, lilipat po sa kapitbahay mo, kaya po yung buong community, mataas o barangay, mataas po yung bilang ng dengue because of that.
Oo. Maganda kung ang bahay mo or bakuran mo maraming mga puno at halaman, di ba?
Mm.
Healthy yun, Doc.
Totoo yun.
Pero yun, hindi maiiwasan, pinamumugaran din talaga yan ng lamok. Doon sa mga nakaka-afford, nakakapaglagay sila, Doc, ng screen, di ba? Kasi medyo mahal din magpa-install ng mga screen sa mga windows.
Oo.
Pero ang DOH nag-advocate na ibalik daw yung paggamit ng kulambo, Doc.
Kulambo. Oo, nung panahon po namin po, gumagamit kami ng kulambo noon kasi nga po para po hindi makapasok yung lamok doon sa kulambo para hindi ka makagat.
Para siyang screen eh.
Oh. Oo, para siyang screen po.
Oo.
Yan po yung ano, sa mga baka makabagong panahon, mga hypoallergenic skin repellent.
Ayan.
Okay? Ang sinasabi natin, di ba?
Ini-spray na lang. <laughs>
Ngayon nga po yung isa sa programa, yung pong fogging na mga minute amounts of insecticide po ang ini-incorporate to sa mist. Okay? Para po maitaboy at mamatay po yung mga adult. Remember, adult lang po yan. Eh, pero yung naiwan pong kitikiti, ayan sila po yung susunod. Okay? So, importante pa rin po sa panahon na to na dahil nga po medyo mababa po ang ating pong vaccine acceptance dahil po sa nangyaring kontrobersiya, okay, ay siguro po environment po ang kausapin natin. Environment po ang ating pong ayusin. Okay? Yung pinamumugaran po ng mga lamok, tanggalin po talaga natin yan para po mapababa natin po yung mga, ang bilis pa naman mangitlog, ang bilis pa naman manganak po nitong mga lamok na to.
Ito pala, Doc, dapat lagi regular ang ating cleaning.
Totoo yun.
Regular ang paglilinis, pagwawalis at pagtatanggal ng mga nakaimbak na tubig kasi minsan di na natin napapansin yan, Doc.
Kaya may alas 4. Siguro dapat ibalik yan eh.
Okay. Oo.
Dati meron na po yan.
Oo.
Oo, pabalik-balik, perennial problem, paulit-ulit na lang po natin sinasabi po yan.
Mm.
Sabi nga ng mga ibang eksperto, mukhang mahirapan talaga na somehow hindi talaga totally zero eh. Okay? Kasi lamok eh. Lamok yan eh. No? Talagang mahirapan natin i-contain, mahirapan natin mawala yung lamok sa buong mundo, no? Kaya po talagang importante po talaga is mindful, okay? At alamin po natin yung mga breeding ground ng mga lamok na alisin po natin, gawin natin ng paraan para po mataboy natin, mamatay po yung mga adult na lamok na nangangagat. Yung po ang kinakailangan po natin gawin. At yun nga po, seek yung pong early detection, early consultation.
Mhm. Oo. Lamok ang may dahilan, Dok, ang may kasalanan kung bakit nagkakaroon o kumakalat ang dengue. Pero saan nakuha ng lamok yan, Dok?
Doon din po sa tao may dengue. Positive.
Ah, okey.
No? Yep, sila po yung mga dengue pong positive na patient po na may kumagat dyan na female Aedes aegypti, no?
Mhm. Mhm.
Yan po yung variety po ng lamok eh. Kasi maraming klase ng lamok eh, 'di ba?
Okey. Mhm.
Sila po yung magbibitbit po ng virus na yan at naikakagat po sa ibang tao. Kaya yung susunod na si Juana de la Cruz, sila po yung susunod. Palipat-lipat na lang po, palipat-lipat, palipat-lipat.
Mm.
So, kung kailangan yung tao na nakagat na yun, dapat sa kanya pala mapigilan na na lumapit sa kanya yung lamok.
Okay? Kaso nga lang syempre, minsan hindi natin malalaman na hindi po imposible bantayan mo yung tao ng 24 hours na nakatitig ka lang dyan at ganun mo yung lamok, di ba?
Oo. At hindi siya madadapuan ng lamok.
Correct. Di ba? At hindi mo naman alam kung Aedes aegypti kaya itong kumagat, hindi naman eh.
Mm. <laughs> Oo.
Di ba, babae ba to? Hindi naman eh. So, hindi natin alam. So, importante po talaga yung breeding ground na lang.
Mm.
Alisin mo na lang talaga yun. Kasi hindi lamang po kasi dengue ang pwedeng makuha sa lamok. Chikungunya, Zika, okay, malaria, di ba? Sa ibang parte ng mundo, marami pa hong mga klase po mga viral infection pa na bitbit ng mga iba't ibang klaseng lamok din, di ba?
Mm. Oo.
So, importante ho talaga yung kapaligiran natin ng ating pong aayusin.
Sila pala yung tagapagkalat. Oo, hindi sa kanila talaga nanggagaling yung ano. May pinagkuhanan sila ng dengue at inililipat-lipat nila kung kani-kanino.
Nilipat-lipat po yan. Barangay 1, lumipat sa barangay 2. Kasi lumilipad po eh.
<laughs> Oo.
Di ba lumilipad po? So, kung ito po ay mamamatay po ito lumilipad na to, mapapababa natin siguro.
Mm.
Pero dapat po epektibong programa na meron pong, ano ba tawag dito? Sustenance at the same time, eh, yung pong, sabi mo nga, dapat araw-araw.
Oo. Oo. Hindi yung, alam mo nga, ang Pinoy, ano, ningas kugon, di ba?
Tuwing alas 4.
Yung sa umpisa lang.
Pinoy tayo. Ganyan ang Pinoy eh, no?
<laughs> Mm.
Ningas kugo. Sa umpisa lang tayo talagang magaling. Dapat po talaga yung sustainability, yung isustain natin po yung mga programa na yan.
Mm. Oo. Totoo ba, Dok, na ang mga pinamumugaran din ng lamok bukod dun sa medyo basa at moist na environment, yung mga madidilim na area?
Gusto nila kasi medyo malamig-lamig. Di ba kaya nga right after the rain.
Ah, so kapag madilim.
Di ba yung mga tipo?
Mm.
Pero gusto po nila na maliwanag.
Hmm.
No, gusto nila na maliwanag. Yung pong pinakamataas po na biting power po nila, nangyayari po yan sa medyo daylight. Okay?
Ah, dun sila lumalabas.
Opo, daylight po. But then, dati nung bago pa lang kung nag-aaral ng medisina, iyan ang paniniwala po natin. Pero lumalabas po sa pag-aaral po ngayon, hanggang gabi po, nangangagat po 24 hours na po, 24/7 na.
<laughs>
Okay? Ay nangangagat na po yan.
Naka-duty na sila ng 24 hours.
Lalo na po kung ikaw po ay lagi pong nasa liwanag. No? Ang tingin ng mata ng lamok, uy, araw, kagat.
Hmm. Mm. Mm.
Yung mga ganun tipo.
Okey. So ngayon, Dok, it doesn't matter na kung ang suot mo, 'di ba dati sinasabi, oh, wag ka magsuot ng dark clothes kasi pupugin ka ng lamok. Light clothes lang.
Oo.
So ngayon, it doesn't matter kung anong kulay na nasuot mo.
Oo. Alam mo, sa panahon ngayon po, sa panahon na po ito, dapat talaga po medyo maging particular na rin <laughs> siguro sa sinusuot mong damit eh, 'di ba? Yung mga ganun tipo. Kaya po importante po talaga yung pong well, saan natin, syempre, ano ba yung damit mo? Wala tayong ano, kung uniform mo yan or whatever, 'di ba? Ang importante talaga yung kalinisan, no, yung sa kapaligiran kasi hindi pa tayo pwedeng umasa muna sa bakuna eh dahil Ano ba? Biglang bumagsak ang vaccine acceptance right after the controversial vaccine. Okay? Kaya po siguro sa panahon na ito, edukasyon, reminders, okay?
Mhm. Oo.
At saka environment po ang tingnan po natin.
Oo, katulad yung LGU ng Mandaluyong, sinabi nila na huwag niyo kami pagtawanan sa social media kasi isa lang naman niyang paghuli at pagpatay at pagkulong ng lamok doon sa aming, parang may malaking box sila na doon yung lahat ng nahuli, Dok, di ba? Isa lang daw naman yan sa kanilang mga steps.
Siguro, alam mo sila rin yun ano? Sila rin ba yung ano, sa leptospirosis yung daga? Alam mo sila rin eh. Sila rin yun, oo.
Sila rin ba yun? <laughs> Oo.
Mandaluyong din ata yun, na pagka nakahuli ka ng limang, ano, para maiwasan yung leptospirosis.
Mm.
Parang, so at least nakikita po natin talagang gumagawa ng aksyon.
Oo.
Gumagawa ng aksyon.
You exert all effort, di ba?
Oo, when you are pushed to the wall talaga, lahat talaga na maiisip mo, <laughs> 'di ba? Sabi ko, ang swerte nga no, merong limang lamok piso eh, 'di ba?
Oo, may bayad, Dok, di ba?
Di bayad eh, 'di ba? Yung mga ganun tipo. Pero sabi ko nga po, kinakailangan po gawin natin po, tumulong tayo, mag-effort po tayo dahil na hindi lang po yung kapitbahay mo ang maapekto, pati ikaw, lahat po, wala pong pinipiling edad, no?
Mm.
Sa present data ko, kasi ngayon Public Health Unit, tinayo ito po, nirequire po ng Department of Health na lahat po ng ospital sa buong Pilipinas po ay magkaroon ng Public Health Unit in preparation for the universal health care. Okay? Para po mas mapabilis daw po ang pagsiserbisyo sa ating po mga kababayan, para mabilis siya makatanggap ng healthcare, ay itong ginawa, itong Public Health Unit. Tatlo ang core functions. Health promotion, nagpo-promote kami, nagdi-discuss, nagle-lecture, okay?
Ayan. Mhm.
Disease surveillance, no? Ito nga po, according to my disease surveillance manager, ang sabi niya po, Doc Ray, humingi ka agad ako eh.
Monitoring.
Pagpunta ko dito, hiningi ko ano ang present data natin sa dengue. Doc, as of now, sa Ospital ng Maynila, 144 ang cases po natin January 1 to February 15. Ganun-ganon. Anong age group mo, Doc? 14 below ang marami pong kaso.
Bata talaga, no?
14-year-old and below, bata talaga.
Mm, mm, mm.
Sabi ko, adult, anong mga kaso natin? Doc, may isa tayong 81-year-old. May isa tayong 40-year-old.
Okay.
Yung mga ganun tipo.
Mhm.
So, in other words, walang pinipiling edad. Walang pinipili pong sex.
Mm.
Okay? Yung dengue na yan, yung lamok na yan, di ba? So, dapat talaga tayo, lahat tayo mag-ingat. Kailangan lahat tayo gumawa ng paraan po para makatulong tayong mabawasan yung mga lamok na yan.
So hindi yung pupunta ka sa ospital, kahit nga daw sa mga health center, sabi ng DOH, Doc, no? Magpatingin ka kahit mga clinic-clinic. Kapag may naramdaman ka, punta ka agad.
Yun nga eh. Kaya po minsan po nagkakaroon po ng express lane sa emergency room kasi siyempre ang notion ng tao pagka nakaramdam ng kahit anong sakit po, ER ka agad, hospital ka agad. Kaya po talagang clog. Di ba sobrang dami pong pasyente sa hospital. Kaya nga po sinasabi natin, dito sa Universal Healthcare, mayroong health center na malapit sa'yo.
Kayang tugunan ang problemang yan.
Oo.
Okay? Pag hindi naman kaya ng doktor sa health center, ililipat naman sa level 1, level 2, level 3 hospital, di ba?
Okay. Mhm.
Importante po, ma-decongest yung ER ng malalaking ospital, doon kayo sa health center. And mind you po, alam nyo po, mga espesyalista yung mga nandyan.
Hmm.
Baka akala nyo po ang thinking, ang mindset natin eh, siguro general practitioner, GP lang yung mga nandyan.
Oo. At saka mga staff-staff lang ang nandyan.
Oo, mga ganong tipo. Hindi ho. Alam po ba yung mga colleagues ko ng mga espesyalista, internist, internal diplomate and fellow na internal medicine po, diplomate and fellow ng OBGYN, ng pedia, nandyan sila.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bakit sila nandyan? 8 to 5, andyan sila. Security of tenure. Security of tenure, no?
Hmm, okey.
Nagtatrabaho sila po dyan kasi nga gusto nila pagtanda nila, pagka-retire nila, meron silang mga <laughs> pensyon.
Mm. Mm.
Yan po yung ano. Kaya po, wag ko kayong mag-atubili na pag kayo po'y nakaranas po ng isa o dalawa pong araw ng paglalagnat po, masakit ang ulo, masakit ang kalamnan, masakit minsan na lalamunan, may konting ubot sipon ha, may konting ubot sipon po ang dengue minsan ha, biglang sumakit po ang tiyan, pasintabi po sa mga kumakain dyan, suka ng suka po ang pasyente, okay, lalo po mga bata, itakbo nyo na po sa pinakamalapit na health center.
Mhm. Mm.
Ang mga health centers po, like, well, being in the city of Manila, ay may mga equipped na rin po ng mga laboratories, no?
Mhm.
Meron po silang mga urinalysis, CBC na nandyan na po sa mga health centers po ng City of Manila. So, makatutulong po ng malaki po yan para maagapan kaagad po kung ano man po meron kayo, whether it is dengue or other diseases as well.
Hmm. Last question, Doc, kasi ito ay national concern natin ngayon, lalo na sabi mo nga, wala sa panahon ng dengue. January pa lang or start of the year, February pa lang, ang taas na ng kaso ng dengue. Kailan nagiging severe and deadly ang dengue?
Ito nga po ang problema po kasi kaya po sinasabi sa 4S, seek early consultation. Kasi minsan po kasi biglang bagsak yung platelet count, biglang magdudugo ang ilong, no? Kaya ako in my practice, in my private practice po, pagka sinabi ng pasyente na isang araw po lang may lagnat po yung anak ko. Okay? Pero baka naman kasi yung nanay o yung tatay po nagtatrabaho, okay? Hindi niya siguro alam na yung na prior to that, magsisinat-sinat na yung bata.
Nilagnat na pala. Mhm.
Okay? So, kahit na minsan, isa one day lang ang pasyente na may fever, sasabihin ng nanay o tatay, nagpapaano na ako? Nagpapadengue test na ako.
Mm.
Nagpapa-CBC na ako, nagpapadengue test na ako para maagapan ko kaagad, no?
Mm.
Kung ito po ay possible na, pinapaulit ko na lang. Okay? Para mas double check na tinatawag po natin.
Mm.
Kasi nga po, minsan po, Doc, wala na po lagnat yan. 3 araw po may lagnat, pero wala na po lagnat po ngayon.
Okey.
No? Hindi nila po, ang gusto ko po sabihin sa inyo, yung pong pagkawala ng lagnat. Okay? Diyan po kami mas nagbabantay. Kasi bigla po magdudugo ilong, magdudugo ang gilagid, biglang sasakit ang tiyan, bigla po pasintabi po sa kumakain po, tatae po ng may dugo o kulay itim.
Susuka po ng may dugo ang pasyente po, maputla po ang bata, bigla pong manglalamig po, ayan, late the hero na po tayo. Late the hero na po, di ba? Pero syempre, red flag sign. Red flag sign, di ba? Doon po sa mga nanay o tatay po na nakikinig or lola at lolo po, di ba? Syempre, pagdudugo ng ilong, pagdudugo ng gilagid, biglang pananakit ng tiyan po, suka ng suka yung pasyente, yung mga ganyan tipo, itakbo nyo na kaagad yung pasyente. Pero sabi ko nga po, doon pala po sa 1 or 2 na days na fever, okay?
Hmm.
Whether mag-complain po na hindi ako makatitig sa ilaw, okay?
Hmm.
Masakit yung mata ko, okay, masakit yung ulo ko, masakit yung mga kalamnan ko, yung mga muscle ko, itakbo nyo na.
Hmm. Yan ang mga sintomas kasi initial.
Ayan po, oo. Yan po ang kinakailangan po natin.
Mm.
Well, siguro sa bata po kasi mas frank eh. Kung ano yung nakikita natin sa libro na sa bata, pero sa matanda kasi since na parang somehow, baka nagka-dengue na tayo mga adult.
Hmm. Okey.
Somehow may protection tayo ng konti, no?
Mhm.
Kasi magkakaroon lang po tayo ng completely immune or protection pag nakuha natin po yung apat na klase, na tinatawag natin, apat na klase po na serotype ng dengue po, 1, 2, 3, 4.
Mhm. Hmm.
Sa Pilipinas po, ang very common po ay 1, 2, 3.
Okey.
Bihira yung 4, okay?
Oo.
2 and 3, then 2 and 3 po ay medyo delikado. Mas pangit pong ang nangyayari po sa pasyente.
Mm.
1 is medyo mild, pati ang 4, yung mga tipo. But then, hindi ho kasi natin nalalaman kung 1, 2, 3, 4 yung type ng dengue pumasok sa iyo. Basta ang sabi namin sa pag-aaral, habang dumadami po yung time or chance nagkakadengue po tayo na positive, laboratory confirmed, mas worse po ang complications.
Mm. Sa mga susunod nating pagkakataon siguro, Dok, mahilingan ka ulit namin na, 'di ba, ipaalala 'to sa ating mga listeners, sa ating mga viewers and followers kasi nga dapat sustainable, hindi yung ngayon tumaas ang ano, vigilant tayo.
Oo.
Kapag medyo umokay na naman, wala na naman.
Wala na naman tayo. Oo. Dapat siguro talagang pairalin po natin, isustain po natin talaga yung pong 4S ng Department of Health po, yung 4 o'clock habit po, no?
Oo. Mhm.
Siguro lahat po yung mga barangay health workers, barangay health volunteers po ay pagsabihan po natin na gawin, no?
Mhm.
Sa barangay, sa community po, no? Kahit sabihin, wala naman kaming kaso sa barangay namin eh.
Mm. Eh, wag niyo nang hintayin.
Di ba? Pero tandaan po niyo, lumilipad po yung lamok.
<laughs> Correct, oo.
Di ba? Okay, so importante po talaga ay maging mapagmatsyag din po tayo.
Oo. Ayan, naku, once again, nakasama po natin. Doc, maraming maraming salamat po sa inyong time at sa inyong mga paalala sa ating mga kababayan.
Ayan, okay, prevention is better than a pound of cure, no? Yung maganda po. Pero alam niyo po, perennial problem po ito, hindi po nawawala yung lamok po yan all throughout the year po. Meron po tayong dengue, hindi lamang po yan sa tag-ulan or after the rain po.
Mhm.
Ang dengue all year round po yan at hindi lang po sa day biter ang dengue virus or dengue lamok.
24/7 din po nangangagat yan. So kinakailangan gawin po natin lahat ng paraan para proteksyonan po ang ating pong sarili.
Oo, dapat 24/7 and 7 days a week din ang ating pag-iingat. Nakasama po natin ang chairman ng Public Health Unit ng Ospital ng Maynila. Siya rin po ay isang infectious disease specialist. Chairman si Doc ng Dengue Advocacy ng Philippine Academy of Family Physicians. Once again, Doc, maraming maraming salamat.
Maraming salamat po sa uulitin.
Uulitin. Nakasama po natin si Dr. Rey Salinel Jr. dito po sa radyo natin Town Hall Meeting. Miniting natin ang buong Pilipinas para po sabay-sabay nating puksain ang sakit na dengue. Nakasama niyo rin po Cheska San Diego Bobadilla. Mag-iingat po kayong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao.
Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.